Putik niyan, buti hindi ako nasabugan. Sana yung kan? <laughs> Ito, pumutok yung kapasitor. Oh. Buti hindi ako naputukan sa muka. Bulag sana tayo ito. Ito yung mali ko. Or totally, hindi ko naman talaga mali ito eh. Ang kulay kasi ganyan, oh. Yan. Nung binaklas ko to dito, ito yung kulay. Akala ko itong puti is common ground or ground to, center tap. Tapos yung dalawang blue is AC. Kaya paglagay ko dyan, tama naman yung paglagay ko kasi kung itong ground, yung puti, ito yung ground. Putik, baliktad pala. Welcome to my vlog. Yun, for today's video, Sakura na AV733. Ito yung mga unang labas yata. Anong labas ng Sakura? Kasi iba yung kanyo, mukha niya. Parang kakulay ng AV737. Parang pagka-silver pink yung datingan niya. <laughs> Ano, from Laguna. Hindi ko lang alam kung San Pablo ba o Biñan. <laughs> Basta taga kwanto, taga Laguna, via Lalamove. Pinadala lang dito sa akin. Shout out, shout out sa may-ari nito, sir, ah. Shout out, shout out, shout out sa may-ari nito. Maraming maraming salamat sa pagkakatiwala nyo ng unit nyo dito sa may shop ko. Yan, integrated. Paano, medyo may kalumaan na rin. Ay, ngayon dito yung back panel niya, napansin ko na kanina yo. Yan yung mukha niya. Yan. So ngayon, buksan ko lang muna ito. Hindi rin para makita natin yung laman loob niya. Para wala ako sa mood mag-vlog ngayon eh. <laughs> Ko na yung takip. And then, ito pala yung kable sa loob. <laughs> Ito yung bubungad sa akin, oh. Merong tatay tsaka merong anak. Yan lang. Kapasitor. Grabe. Tapos, wala na. Halos kalawang na lahat ng pyesa, oh. Mangyari nito, halos palit lahat ito. Oh. Grabe, oh. Kinain na ng kalawang talaga. Oh. Ito, may nasunog. Malamang sira pa yung output dito. 1837. Wala. Kinain ng kalawang talaga. Tapos, yung kapasitor ay Aha. 63 ata ito eh. 63 na 10,000. <laughs> Tapos sigurado, ay, patay tayo diya. Pati dito sa may loob ng kwan, no? Tone control. Puro kalawang na ito. And then sigurado, hindi pa nakatikim ng palit itong mga control. Sira ito sigurado. <laughs> Kailangan ito, kwan muna. Kontratahin muna natin ito. Usapin muna si sir kung payag siya sa ganitong deal natin dahil wala eh, puro kalawang ito. Ano, putol-putol na yung ibang kwan. Tapos palitan natin ng kapasitor. Iparehas natin siguro sa kalaki nito. Yung nakalagay dito. Ayan. <laughs> So ngayon, babalikan ko kayo pag okay na yung deal namin ni sir dito. Tuloy. <laughs> Tuloy dito na sa bahay. Dinala ko lang yung board do. Dito ko sa may mahiwagang lamesa ko. Pang kwan ko to, pang overtime sa loob ng bahay. Ayan, nag-usap na kami ni sir na ipapagawa na daw niya itong unit niya na AV733. Kaya dinala ko kasi unti-unti na naman ako natatambakan sa may shop kasi ako na lang ulit mag-isa sa may shop natin eh. Yung kapatid ko umuwi na, si paring Ray, tuwing linggo na lang. Bali, gagawin ko lang dito kasi wala naman ako mga pyesa rito. Bali, tanggalin ko lang yung mga kalawang o yung mga pyesa na dapat palitan dito. Tapos itong kapasitor, oh. Sagwa niyo tingnan, oh. Si David at si Goliath. <laughs> Si maliit yung isa, malaki yung isa, oh. Ayan, palitan na lang natin to. Siguro palit natin is ganitong malalaki na lang din. Ayan, tapos saan ba? Ayan. Na-repair na pala to dati. Ano, kaya maingay yung anak ko. Ito, magaiba, oh. Yung A940, pinalitan nila ng 1837. Okay lang naman yan. Ang problema is tumirik ulit. Yun. Kaya pala parang madilim. <clears throat> Wala pala akong flashlight. Hindi naka-flashlight yung camera natin. Ayan. Mas kitang-kita. Saan pa ba? Ah, ito. Itong side na to is may pumutok eh. Ayan, ito. Ngayon, stay tuned lang kayo guys. Unti-untiin ko lang itong mga pyesa. And then pag na-okay na, natanggal ko na yung mga dapat palit na tanggalin, eh balik ulit tayo sa shop bukas. <laughs> Sayang oras eh.
Simulan ko sa output. Yun, hindi ko alam kung saan ko sisimulan baklasin eh. <laughs> Kasi sa dami ng sira or kinalawang. Ito, sa output muna ako. Tinanggal ko yung isang output dito sa may kabilang side. Dito sa may left side ko. Sira ito. And the rest tatlong, kasi 2 pair to eh, kada channel eh. Yung dalawa, ay yung tatlo buo. Yung sa kabilang side yung halos naubos lahat. Pakita ko sa inyo.
Siyang lumalabas. Kaya dapat
Kailangan. Yan ito, hawak ko na yung test prod. Ito, tingnan nyo. Ayan, ito. Shorted to mga to eh. Ito. Ayan, baliktarin ko yung test prod ah. Kung kanina nakaganito, baliktarin ko. Yung itim sa may kabila. Hirap ng kwan setup natin. Teka lang. Yan, ito, baliktad na. Yung itim naman yung nasa kaliwa.
Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Ito, buo.
Maaari ring masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi mga bata.
Dito. Ito, sira ito. Itong isa, sira ito. Sa gitna, ito. Tapos, baliktarin ko yung test prod sa kabila. Kasi, kontra sila nito eh. Kailangan ulit. Yan. Kasi kabilang side kasi negative positive to eh. Kaya kailangan mo baliktarin yung test prod. Naka-analog kasi tayo. Hindi tayo naka-digital eh. Ito, short to. Diba? Kasi itong isa, short. Yan oh. Bali tatlo. Etong magkakasunod, ito, ito, and then ito. Ito na lang yung nabuo. Itong isa na to. And then, sunog ito. Sunog. Short yung tatlo. Yung kalabasan niya is apat. Apat na output. Kada channel talaga yung may sira. Hindi lang yung isang channel. Akala ko yung dito na side lang. Yung may umusok. Hindi dito. Kasi tinanggal ko yung 220 rito eh. Yan. Kasama pala dito sa may kabilang side. May output din na nadali rito. Ayan. Mag-aani lang ako ng may mga kalawang. Dito. Dito na tayo sa may shop ulit. <laughs> Kagabi siningit ko lang sa bahay ito eh. Ayan, ito na. Nagawa ko na yung dapat gawin. Tapos, ayan o. Inarnis ko na. Ang linis na niya, hindi ang kintab na niya oh. Ayan. Tapos, ito yung harap. Oh, ibang-iba na kaysa sa dati. Or sa una niya muka. Tapos, pinalitan ko na yung mga kwan dyan, yung mga kinalawang. And then, itong apat na kwan ba, saan ba yun? Ha. Ito yata, apat na transistor. Apat pala yung sira dito. Apat dito. Leak pala yung isa, tapos isa yung dito.
Yung mga yan, oh. Ayan, nilagay ko sa plastic yan. Tapos, yung kapasitor, pinalitan ko na yung isa. Kasi hindi akma. Maliit. Tapos lumubo na rin, oh. Yan yung puwet niya, oh. Oh, may matulis na rito. Yan, lumubo na. Bali nito, 63 by 100. Ngayon, pinalitan ko. Kasi original itong winner eh. Original ito na 63 volts na 10,000 microfarad. Dahil wala akong 63 na ganito kalaki, yung pinalit ko is 180. 80 volts by 100. Baka magtaka kayo dahil 63 ito, ito 80. Sabihin nyo hindi pwede. Pwede po yan. Mas mataas na voltahe, mas okay lang. Basta same na sila ng microfarad. Ang 10,000 din ito eh. Mas mataas lang yung headroom nito kung sakali kaysa dito. Kasi nga ito 63, ito 80 volts. Basta parehas lang ng microfarad. Yan, mas maganda siya tingnan, pantay. Hindi man magkaparehas yung kulay pero pantay yung tangkad niya. Hindi yung katulad dito eh. Naging kalabasan niya eh si David at saka si Goliath. <laughs> Ay, maliit eh. Tsaka lumobo na rin oh. Yan. Ang dami nasira. Tapos, lahat ng puti na yan oh, yung bloke, bago na yan kumpara mo sa kabila oh. Sunog din, sunog, open din yan, sira rin. Tapos yung drive niya, binalik ko sa dati, yung A940 din C2073. Yan. Kasi mga sira rin yung drive dyan eh. Ano pa ba? Dapat nating ipakita. So ngayon, ending ko pala, yung mga halos lahat ng kwan niya, jumper, pinalitan ko na. Kasi halos lahat kinalawang eh. Tip sa mga kwan, magproblema sa mga pandugtong or pang jump. Ito yung ginagamit ko, yung mga pan-rewind ko rito ng mga maliliit. Number 21, gauge 21 yata to, 20. Yan, ito yung ginagamit ko. Kinukuskus ko lang din. Yan yung ginagawa kong pang jump. Mas matibay pa, hindi kinakalawang. Yan. Ngayon, lagyan natin ng kwanto. At bago natin balik sa may casing niya, is troubleshoot muna natin dito sa may mahiwagang pang-testing natin. Ngayon, stay tuned na kayo. I-wiring ko lang muna. And then masukatan natin. Naikabit ko na yung mahiwagang pang-testing natin, yung wiring. Dito na lang tayo magkabit sa may paa ng kapasitor. Kasi may kapasitor na itong pang-testing natin eh. Gamit ko ay kwanto, transformer ng 502. Ano? 34.5 yung supply. Ayan, pang-testing ko to dito. Dami ng kinita nito. <laughs> Ngayon, rinse tayo ng 2.5. Tapos, gamit muna tayo ng bulb para sigurado. Ayun. Oh, ayan. Yan. Walang ilaw. Ibig sabihin, nagnormal. Yan. Pasensya na kayo ha. Medyo magalaw yung camera natin. Lagi natin sinasabi yan. Alam nyo naman eh. Wala tayong magandang setup and then one man game tayo.
Baliktad. Baliktarin ko lang yung test prod. Yun. Sa mga nagpapa-shoutout, shoutout sa inyo lahat. Yan, ito, ayun, halos nasa 0.5. Sa mga integrated, normal lang yung kwan. Kadalasan nasa 0.5, 0.4 talaga yung bias nila. Ayan, oh, yan. Tapos, laktaw tayo sa may kabila bago tayo mag ikot ng test prod natin. Yan. Tapos, dito, yan, ikutin ko lang yung test prod natin para sukat natin kabilaan. Ay, dito pala, sorry. O, ayan, oh. Tapos, ano yung kabila? Dito. Ayan. O. 0.5. Ayan. Ibig sabihin, normal na to. Tapos, sa may DC niya, so ground, ano, wala, oh. Ayan, kabilang channel ito. Tapos, sa kabila naman, ground to emitter. Ayan, wala din, oh. Ayan. Ibig sabihin, normal na ito. Up lang muna natin. Yan. Yun lang naman yung diskarte dyan, eh. Kung may makita kang kalawang, di, palitan mo na agad. Ito kasi nangyari, siguro dahil sa mga kalawang, kaya nadali yung mga output, or di ko lang alam dahilan kung anong eksakto na nangyari. Kasi bakit naubos itong apat. Na-open nga yung mga emitter, pero yung bloke na yan, pero wala, ubos na. Hindi na na-prevent yung pagka-ubos ng transistor. Okay, marami tayong stock. <laughs> Okay, December pa yan, eh. Ayan, ngayon, dahil okay na ito, punta tayo dito sa may kanya, mga control. Ngayon, di ko na ipapakita sa inyo yung pagre-repair nito. Eh, nag-usap naman ng kami ni sir nito, eh, na papalitan na lang yung dapat palitan nito. Yan, palitan ko ito, hindi yung bubayin, yung isang mic input lang. Ito na lang siguro sa taas, kasi sa video okay nang ginagamit ito, eh. Hindi, may kwento ko pala guys, kaya pinagawa ni sir ito kasi may sentimental value do sa kanya. <laughs> Kaya kahit tingnan nyo, kahit Laguna, papuntang Quezon City, medyo malayo-layo, eh pinadala pa dito sa akin para pagawa lang. Kasi nga, may sentimental value do sa kanya. Yun o, shoutout sa'yo sir. Stay tuned lang kayo, papalitan ko lang yung mga control. Napalitan ko na yung mga control. Bago na to lahat.
Yan. Pakita ko lang sa inyo. Baka sabihin nyo eh, hindi natin napalitan. <laughs> Yan. Para makita rin ni sir. Bago lahat ito. And then, ito. Ito na lang yung yung linya na papaganahin ko. Yung ito lang sa taas. Yung mic volume na 1. Yan, ito. Tapos, kailangan isama itong sa taas kasi dito yung mga effects niya. Tapos ito, hindi na to. Kasi sa video okay lang naman eh. Isang mic lang naman gagamitin eh. Yan. Ito lang yung hassle minsan or medyo talo ka sa dami ng control. Ubos na naman yung mga control ko. <laughs> 2, bali dito sa baba, 5, and then 4, siyam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 plus siyam, 20 peraso. <laughs> 20 peraso na control. Paano yan? Assorted na. Stereo na 6 pin and then mono na 3 pin. Yan. Ito yung mga pinagtanggalan natin, oh. Yan. Para makita ni sir na pinalitan talaga natin. Yan. Tapos, ang magiging kaibahan lang nito, medyo mahaba itong shafting para sa may knob. Na okay lang naman yan. Konti lang naman ihaba niyan eh. Kaysa mag-grinder pa tayo pa isa-isa, maalog yung carbon sa loob, baka lalo lang masira. Kaya okay lang kahit na medyo nakausli na konti lang. So ngayon, babalik ko lang itong board and then may balik natin yung itong main board natin para ma-audio test natin. Update. Putik na yan, buti hindi ako nasabugan. Sana yung kan? <laughs> Ito, pumutok yung kapasitor. Oh. Buti hindi ako naputukan sa muka. Nabulag sana tayo ito. Ito yung mali ko. Or totally, hindi ko naman talaga mali ito eh. Ang kulay kasi ganyan, oh. Yan. Nung binaklas ko to dito, ito yung kulay. Akala ko itong puti is common ground or ground to, center tap. Tapos yung dalawang blue is AC. Kaya paglagay ko dyan, tama naman yung paglagay ko kasi kung itong ground, yung puti, ito yung ground. Putik, baliktad pala. Yung puti, yan oh. Pag sinundan mo, hindi ko rin nasilip oh. Ang kanto, yung mali ng pagka, yung unang gumawa. Dapat yung puti, dito niya nalagay sa may itim. Tapos yung blue, dapat diniretsong blue na lang niya. Kaya yan oh, nung sinilip ko, bakit, sabi ko bakit pumutok yung kapasitor? Yung puti, nagiging AC. Tapos yung ground is nagiging blue. Yan oh, nakuha tayo na tawag nito na patibong. <laughs> Kaya sumabog yung kapasitor sa kabila. Buti hindi ako sumisilip-silip. Yun. Kasi umaandar na siya, tumutugtog na. Ang problema, walang mic, hindi umaandar yung mic niya. Ngayon, balikan ko lang kayo. Palitan ko lang itong kapasitor. Ang dami. Ayan oh. Sabog na sabog talaga siya oh.
Cut na, shortcut na. Kaya pala ayaw mag-mic kanina. Yung mga wiring is putol-putol na. Ayan o. Tingnan mo yung mga wire oh. Naglagay lang ako ng panibagong wire. Ayan. Walang voltahe papunta dito sa may mic eh. Kaya hindi umaandar yung mic natin. Ano. Pasensya na kayo ha. Nagmamadali ako yun dahil dami kong abuling gawa. Ayan oh. Sir, pasensya na ha, kung mapanood mo ito. Wala akong pamalit ng ganitong klaseng terminal, yung binding post nito. Pasensya na talaga. Sa video okay naman nakalagay ito eh. Bali, tatali na lang niya din. Hindi, i-tape na lang para secure siya. Pasensya na talaga. Ayan, tapos ito, pinalitan na natin yung kapasitor na pumutok. Pamira, buti hindi ako nasabugan. Mahirap kung nang sumisilip-silip ka tapos bigla kang nasunugan. Putukan eh. Delikado. Nakabit na speaker natin is isang sub, isang tweeter dun sa may soundbox natin. Ito, naka 220 na tayo. Ayan, para matapos na yung walang kwentang vlog natin. Ito, nakaset up na to. Ito, laptop natin. Ang dami problema nito. Kain mo, nagsimula ako ng 7 o'clock. Ngayon, no, 2 o'clock na ng hapon. Ako pa lang siya napatino. Ayan, no. Naka-copyright tayo. Ngayon, try natin yung mic. Bali, yung binuhay ko na lang guys, ito lang ah. Itong portion na to or itong side na to. And the rest, yung mic 2, mic 3, wala na, kuha ko na yan. Nakahang na yung linya dyan. Kasi pag hindi mo ihang yan na nakakabit pa itong mga control, is makakapekto pa yan. Minsan marinig mo eh, parang may ipis. Diyan yan, galing. Kaya ginawa ko, nihang ko na yung supply dyan. Ito na lang yung magagamit. Kasi sa video okay naman, isang mic lang naman yung kailangan dyan eh. Ay, itong mahiwagang mic natin.
Sound, sound,
Walang echo. Ito.
sound, check,
Ayan, may echo na. Sub, nya, repeat. Delay.
sound, sound, check, mic testing, sound, sound, check, mic testing, sound, sound.
Ayan, okay na. Mas maganda talaga itong munog itong kwan, yung 733. Pagdating sa video okay. Kasi meron siyang mga effects eh. Ayan, okay na. Balik tayo rito sa may. Ayan na. Tapos itong kwan, no, switch. Ang tagal ko siya napatino. Ang lolo ko. Oh. Tapos yung dito, basta ang dami niyang kwan, lilinisin mga, dahil sa matagal na na-stock siguro, kaya nagaganyan-ganyan na yung mga sakit niya. Sa ngayon, okay na to. Oh.
Next to me, I still Feel your in my.
Ayun, mali recap lang natin yung mga ginawa natin guys. Ayan, sunog yung apat na output. Ayan, tapos yung mga bloke na resistor niyan, yan bago niyan, oh. Sira yan. Tapos nagpalit tayo ng isang capacitor. Ang ginamit natin is 80 volts na 10,000 microfarad. <laughs> Tapos yung mga kalawang dyan, okay na. Tapos yung control, bago na lahat ito. 1, 2, basta itong side na to, bago lahat ito. Kita nyo naman, oh, naka-umbok na konti. Tapos itong side na ito, bago na lahat ito. Yan. Sir from Laguna. <laughs> Okay na yung kan mo, yung AV733 mo na Sakura. Ginawa na natin ng paraan para kahit papaano eh. Kasi may sentimental value sa'yo to eh, kaya <laughs> pinilit ko na magawan talaga ng paraan eh, magbuhay ng maayos. Yun. Ito na lang yung walang kwentang vlog natin. Ulitin ko, maraming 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 salamat sa mga nagpapadala ng unit dito sa akin. And then kahit sa malalayong lugar na sinasadya ako para magpagawa lang, eh, maraming maraming salamat. Ayun, promotion, bago tayo magtapos, eh, siyempre, shop natin, always on the go na, 24/7. <laughs> Number 41, Don Julio Gregorio Street, sa Oyo Road, sa Oyo, Quezon City. Ang social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow. And then siyempre, paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre, paki-hit ng bell button sa gilid para updated tayo sa mga susunod na video na i-upload natin. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.